Hello, ayan. Tayo po ay magsinigang baboy. Paborito ng mga anak ko, ayan. Paborito ng mga bata. Ayan. Okay, haluin natin. Ayan. Ayan muna. Uh, style ko po sa sinigang ay igigisa ko muna siya sa garlic and onion. Tapos, ay, papalabas ko muna sa kanya yung mga mantika niya. Ayan. Kaya, para masarap. Okay. Kung sa Tagalog pa, isang kutsamos muna siya sa, ayan, hanggang lumabas talaga yung kanyang mga oil. Ayan. Mantika. Ayan. Mga, yung taba niya. Ayan. Wala naman siyang taba masyado kasi ayoko ng masyadong taba. Pero yun ang nagpapasarap dyan sa sinigang baboy kapag may kunting taba. Ito pala ay kasim, part ng baboy kasim. Tapos tatakpan ko lang siya, pabayaan ko lang po yung umano. Tapos, basta naka-prepared na po yung ano natin. Ayan. Uh, kangkong. Tapos ito, ayan. Ito yung pampaasim lang natin. Knorr sinigang sa gabi. Ayan. Knorr sinigang sa gabi, sampalok yan, sampalok. Ayan. O, ito yung mga ano natin, no. Ayan, sili. Tapos sitaw. Radish. Pero hindi ko na nilalagyan ng radish to. At saka okra kasi hindi naman sila kumakain ng radish, okra, sayang lang. Ayan, ang technique din po pala para hindi mapanis yung mga ulam ninyo. Para umabot hanggang bukas. Huwag nyo lagyan po ng kamatis ha. Kasi ito, kapag ang niluluto nyo ay nilalagyan nyo ng kamatis, hindi po abutin ng ano yan, kinabukasan or gabi, panis na. Nagmo, nagbubula-bula na po yan. Yan, kahit anong ano po, ulam, basta may kamatis, hindi po yan aabutan ng kinabukasan. Or, kung madali naman maubos naman kaagad yung niluluto nyo, pwede nyo lagyan ng kamatis. Pero, kung ako sa inyo, wag nyo nang lagyan ng kamatis. Pero, mas masarap kung may kamatis, pero madaling mapanis. Ayan po ha, nakahanda na yan. Okay, ayan. Ulam for today sa lunch ay sinigang. Ito, abot pa to sa amin hanggang gabi pa ito. Ayan, ayan, lumabas na yung mantika niya. Ayan, abot to hanggang gabi. Pero dadagdagan ko lang niya ng halimbawa, magpiprito na lang ako ng daing or isda. Ayan, yung partner ng sinigang. Isda or daing, pwede yun. Pag kunting dagdag na lang yan. Okay. Bye-bye mga suki, mga baby loves.